Tapos yung busy, early. Pero wala dun yung ano no, informal pagpapatotoo sa isang estudyante. Wala nung ganun, may science.
Kung ikaw ate gagawa ng ganun, ano?
Yeah.
Mahal kita.
<laughs> Yung ginawa kong video ate, baga ko ano yan, si O, na in-edit ko ulit yun.
Jehovah.
Kasi in-upload ko.
Oh.
Nilagyan ko na lang ng ano, kasi baka maiba pag ko, ay, maiba pag sila nila. Nilagyan ko na lang ng Hebreo baga, tapos yung ano, ang salita ng Diyos ay, ano, buhay at malakas.
Oo. Buhay. At may lakas.
<laughs>
Arlie, may in-upload ka nung ano, Arlie?
Po,
Nung may in-upload ka daw na bag preparation bago mag-meeting, Pioneer.
po.
Sabi sa akin ni Fiona kasi, may in-upload, ay tita, nabay ko ngayon to. In-upload ni Arlie ngayon, nagtatagis niya ako. Marami man natin ako. <laughs>
Tatouching yan.
Wala to ba na-touch?
Yung alin te, yung video, yung video na pinanood sa CO?
Hindi, tadi ko mga ninabaya. Oh, hindi, yung ano ata.
Hindi. Alin yun, te?
Yung una ate, yung sa annual, ay, oo.
Behind the scene.
Ay, annual meeting?
Annual meeting behind the scene.
Annual?
Ah.
Ah. Ako kasi yung ginawa mong dun naman ako na ano, naluha. Ang ganda naman, parang napatibay ako sa video na ginawa. Yun naman.
Arlie, ang mga i-ano mo, ang mga i-compile mo, yung mga stolen para hindi napapaluha.
Ang pangit naman natin.
Stolen. Ay, mas remarkable kasi yun.
Kung paano sa
Yung mga ganun, stolen.
Yung katulad nung kay ano ni Kuya Tonton.
Kaya lang daman mag-aangkop na musical background.
Yung mga hindi alam mo. <laughs> Walang alam. Walang alam yung mga tao.
Yung sa annual meeting sa ate sa video si Florence na nakabatak na Kalawad na kaya.
Ay, nako, sa mga nag-uulat kaning politiko sa to itaas. Ang linig kaning tinampo.
<laughs> Nakabatak na sa mo. Grabe na tayo siya.
Ano talisay, sangay?
Uy, na-search mo na yun.
Sabi?
Talisay, sabi
Talisay Sangay daw? Sabi ni Kuya Toto?
Sabi isay.
Di ba Talisay? Talisay yun.
Anong Talisay Sangay?
Doon na daw magsiswimming?
Talisay.
Hindi ko Hindi ko pa nasa-search.
Ah?
Saan po yan?
Tama ba yun?
Oh, Talisay.
Oo, Talisay nga.
<laughs> Kasi na-research kaya Talisay Sungay.
Baba.
Ano?
<laughs> Hindi Sangay, Sungay. <laughs> Titiri mo.
Mali. Talisay Partido ba?
Nasa partido?
Parang ganun Partido.
O, ito no.
Talisay Sangay nga.
Sangay o partido?
Malayo daw po pala.
Saan?
Edeline, malayo. No, tama no.
Ah.
Tama na. Saan ko pa siya sinabi eh? Na napuntahan na ba nila rito? Paano ba nila nalaman?
Ato gina to sa pinagkuhanan nila ko auto.
Isay.
Ato nila Kuya Toto.
Pinagkuhan sa auto.
Saan bagaya? O partido? Ato auto na ra.
Si Ronald nga nag-suggest Talisay. Sangay.
Magpe-PSS next year ka ba, Rika?
Wala na kumiki mo kasi ang kuya kuya
Oo, chance na 1 year na next year pasok ka mag-PSS ako.
sila sa Oh.
Parang yung 1 year baga, trial mo.
Oh.
Hindi. Ikaw pala ang pinakabunsong pioneer. Ano?
Oo, si Rika, kaya gina di, pag gusto sabihin, ikaw pinakabunso.
Dagdag. Diba?
Mag-ready ka, baka ka magbura. Rika, ikaw po ay tinatanggal sa pagka-pioneer.
Ikaw po. Ikaw po.
Kasi ikaw po ay magiging missionary.
Ay, iba pala.
Missionary na. Ay, is
Pangarap ko yun, te.
missionary?
Missionary.
Pati
Arab man.
ala ako po kaya pinakaano ka.
Arab man sa'yo.
Tapos gusto ko ipadala sa mga tribo. Sa kulang saksi.
Ako iba't ibang bansa.
Oo, ako tribo.
Kahit saan.
Tapos pag alis ko, magagano ako.
<laughs>
Pag pinadala ko sa tribo,
Nagdadas.
Hindi lolo, hindi man lolo.
tapos nakabahan.
Ay, amo na di ah. Amo na pala na di. Sa di pala na po. Amo na di. Team Iriga, Arriba.
Ata baga si Kuya Jimmy.
Responsable relihiyosong Irigueño.
Bawal ka pag may nakita kang ganyan, huwag kang maggaganon-ganon. Pag ano mo, may tinawag ka. Ate Che, pag may ganyan, huwag kang maggaganon-ganon.
Ah.
Pag may tatawagin ka,
Sadi pala nagpakaon si Abunete.
Ano?
Si Abunete pala sa nagprepara sa kuwa lunch.
Sadi baba.
Customer ko to.
Magsasalita ay?
Baka mapaparada.
Ah.
Para sa mga ano nila.
Youth Unified Association.
Katoliko.
Ang aba-aba na suli. <laughs> Pakatapos siguro sunset to naman.
Oo, parang.
Ah, motorcade.
Arriba Rinconada.
Ay,
No, no.
Ay, bango ng tuyo.
Tuyo.
Ako baga tayo tuyo.
Ago.
Yun, kasawsawan, suka na may
Oo.
Kamatis.
sibuyas.
Oo.
Tuyo, kamatis sana.
Mas may kamatis.
Wala pa kasi yung mangga namin. Dapat maganda.
Pero may bulaklak na.
Maganda sana Maganda sana yung toyo sa swimming.
Masarap ngayon yung ano ah.
No? Tapos isawsaw mo dun sa dagat.
Laygit.
Maalat.
Tan. Kumusta, Tan? Antok na ikaw, Tan?
Ay, pwede ba yung tuyo doon sa ano? Kahoy?
Kahoy na lang.
Kahoy?
Sa bahay maraming kahoy.
Tapos sa bonfire din, pwede yun? Pwede. Tapos namin Ate Jane, potato.
Longganisa.
Sino, no?
Ng barbecue.
Hindi pagka sa swimming, parang gusto ko doon na mag-breakfast sa dagat.
Oo.
Doon na mag-breakfast sa dagat.
Doon na tayo mag-breakfast sana.
Kaya magprito ka lang na tuyo, kaya maglaga ka ng tuyo, isama sa saing, tapos maggayat ng kamatis.
Ah, babay ka. Amo.
Hindi nga di tayo sa Ay, tita, ako man pa.
Oo.
Tita, baka mga matatakulang.
Tigsunod na siya kami.
Oh, the fried chicken
Ako man ka motor. Amo din ka magdara sa pakwan.
Ako na lang. Ang gani man ang pakwan.
Ito baga.
Ay, apira man ako kan wrong ano.
Ya, eh, silitan talaga kambyo na.
Di mo man yan ipagparabaw si papa mo, ta baka mapasala ato, sar. Amo yan migbayad. Di migbayad sa customer, si papa mo ang migbayad.
Okay na?
Amo na. Okay na, go, go, go. Mamira raw kilo kaning pakwan.
Mahal pa gid, ano?
Sa tingin ko ito, sir, kaya
Mga pag
Mamira kilo, te? Ah, 50.
Pag ako, nagpasok sa kapitbahay.
Sar, ito sa 40 sa ba?
Wala to mong mag-25. Makakain ka rin yan.
Pagayusan.
Nag-harvest na gid sila sa ati.
Ay, ate Uli.
Uli. Mangga susi muna kita. Para pipindot na na kamo.
The way ng pag-picture.
Daman sana, dawa, tuwa.
Ano?
Kaya parang
Meeting daw sinabi na ni Gideon. Inarisa ko ninyo. Group 4 na sana pero may nagagrass cut.
Wala.
<laughs>
Kaya, pwede mo ko sira sana sana nag-aaba na baga pero.
Adi, oh, nag-iska po na. Biling na ako ko na susuido.
Ha?
Ito mga ano baga to, oh, mga convoy.
Ano? Ano?
Doon sa mga politiko.
Ay, dun yan?
Oo, nakuha na kasi yung bayan. <laughs> Umuwi na. Oo.
No, no, no. Kuan, di ata nagparakuha ka din kambyo. Dana so kamot sisipaon man gito tiil. Ay, uya manabagang.
Ay, basti.
Saan?
Saan?
Ayan.
Ay, amo si Tay Basti.
Layo na nararating ni tatay mo.
Oh, mga ibos, oh. Tay Basti. Ay, baka nag-aabang na sa jeep.
Di na ubusan.
Hindi na ubusan si Tay Basti.
Sa tuya mga kandidato magiyan.
Ay, oo. Ubos yan.
Ubusin.
Ayan na. Third.
Third, kunin mo kay ano.
Si third nagsasakit. Si third.
Tito Josue Susi, Kingdom Hall.
Ano ginagawa pa dyan?
Sa raw si Ronaldo.
Uy, ala ko sira Abuniti.
<laughs>
Ay, Kuya Sui, pairam. Susi.
Kingdom Hall.
Kingdom Hall, maglinis kami mamaya.
Ano yan?
Ay, Abuniti, oo.
Tindahan din? Hindi tindahan din yan?
Tindahan na. Ay, hindi. Barberuhan siya.
Ay, sino magbabarber?
Si Josue.
Si Kuya Jose marunong? Talaga?
Baka.
Ano yan, Kuya?
Ano ito?
Extension.
Extension, kumukuha na ang kumikita ng kabuhayan.
<laughs>
Ano ito, Kuya? Pids? Ah, extension?
Wow, ang ganda.
Nang angas man kaya ka nakakuha Abuniti.
Hindi ano yan. Parak si Rose Ann.
San Ipolo.
Hindi ate mo. Diyan na.
Hindi, nag-extend ko no sa kanaya, grocery. Nagkaroon ng branch.
Grocery na.
Ate Chris, oh, ang ganda ng bulaklak.
Ha? Oo. Magenta.
Hindi, maganda talaga.
Favorite color ko yan.
Maganda talaga ang mga bougainvillea pagka tingnan mo, oh.
Pag, ano,
Magenta, no? Ang ganda ng magenta.
favorite color ko yan.
Magenta, pale green. Maganda army.
One.
Army green.
Oh, mig ano yan, mig pa, mig san amig puro star naman gud si Dondon san.
Ah, marami
Pasok si Taiwan.
Oh, yan, oh, si Tay Basti, oh.
nagpapagawa ng mga bahay ngayon. Kasi summer, no?
May kaya na san a compound, nakakaraisin.
Summer kasi. Summer.
Pa ko centavos ay.
Before yan.
Adto ka?
Oo.
Gayon.
Bakal raw ako.
Sana summer na yan.
Bakalan mo rin si
Okay ang ano natin.
Tay Basti!
Panahon.
Ay!
Tay.
Numero doon.
Ah, ibus.
Ay, turog ng balala ni Papa.
Ate.
Ano iton?
Eh! Ah!
Ha?
<laughs> No, hindi ko na-gets.
Mamaya na po.
Okay,
Sanggatos ate, isang putos.
Sing, singkwent,
Pirang, pirang pedaso ay 50 sana.
In 50 sana po ko no. Ay, sige na po.
Oh, nakapak na pala.
Ate, tig 50 na kita.
Ah, sige na ah.
Nakapak na pala.
Ate, sabi.
Sangkatusan?
Sadi mo na po. Sadi na po.
Ay, tao na to. So, ay, tao na diya. Kiarli.
Nya pira di pares man sa nagayad no, kintag si 5.
Ah.
Ah,
Ay, ay.
nya kana ko nalago dito nga.
<laughs> Salamat. <laughs> Sige.
Pira dito. 4 6 2 4
Sige. Kinsa to ka Santa Teresita, inubos iton sa politiko.
4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Ah, tag 7. Oh, 15 ka nimo Arlie. Wa palan. 10
Solve na ako.
10 20 30. Di pira pala na usad ka dito, 20.
Ikaw no.
15 pedaso 100.
Am?
No?
Am.
Tulo 20. Ay, am diri nga nita, nagrugang ngayang darwa.
Ha? Rugang haman to. Tulo ba hindi talaga ang kabakal niya?
Naging tulo 20, 3, 6, 9, 12, 15 man talaga.
Kaya rugang pasobra ka nga niya. Ano? Ah, pasobra din mo man iba sa kwenta.
Iniba ko na nga ni supa sobrang darwa, 15 ngamin.
Ah, yamo.
Ano? O, kumain kayo. Oh.
Ako, pera. Mamaya na ako. Wala na magkano.
Lika, wala kami bukas.
Pag yung ano, Kingdom Hall sa bato ang binubuksan namin, inaabot kami niya ng ano, pirang minuto yan.
Bakit?
Ang hirap. Mahirap, mahirap buksan.
Ay, Siya, ano? Siya, balik na at babalik ulit tayo, Siya. Uuwi muna tayo.
Biguli po kamo.
At magluto na ako ng ano. Yagin, ha?
Ha?
Dapat ka, kumain ka ng ano, ibos. Kumain ka ng dalawa.
Okay, thank you.
Ano na kiri ka? Ading bag niya. Oy, Arlie, ading kiri ka, baka ading bag niya. Bag ni Rika.
Ayan po.
Bag ni Rika. Baka sa mga makeup kit niya. Kaipuhan niyan sa paglinig.
Nag-atras ra muna ako.
Parin po, san? Sana. Sa din ako.
Amo.
Ito ang pang-ibos.
Parin po, sadi.
Kanya yan.
Ito na ang, ito na ang, yan, amo ito.
Tapos, sabi kong cellphone.
Amo ito, Amo.
Hindi, ito na. Isa yan.
Kasi yan, tapos kanako.
Ayan.
Amo na ito.
Hindi nabubuksan ako, magbukas na daw. Ito mabubuksan, atras mo na ako.
Pwede sana ikaw luyo magkuha, magpaikot na ika. Tapos sana ikaw. O kaya, sana sana kita ki Ate Tess magtanog. Saka magluto. Itay.
Mga bahala na, nagsuporta sana ako kanimo, kinono desisyon.
Diri. Sana sana lugod ka ki Ate Tess makiluto. Kung isa niya, kung san si Ate Tess, bisan ka na makiluto. O
Ay, kaya, nakalaog na.
O kaya sato ka na ki Chrysel. Lutong pansit. Di na lugod kita mag-uli. Nasadto ka pa pag-abayan ang okasyon.
Di na kami guli.
Di na gayon. Ko kaya okasyon sadto pag-abayan. Kaya kita pagka.
So, pa mga sando. Iko.
Baka mo na siya din. Ay, tatanggalon kayo eh.
Bisa na ako. Sira.
Di na sila.
Sana sana ako yung Ate Tess lugar makiluto. Para migtanag sa batag. Para migtanag sa batag, miglutong pansit. Amo na yung pagkaanta. Kuna man kita ibos.